Nasaan na nga ba ang bagyong Uwan at nakalabas na ba ito ng Philippine Area of Responsibility? Alamin nga natin yan mula kay PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez na makasama natin ngayon live via Zoom. Magandang gabi, Chenel. Welcome sa Arangkada Balita.
Magandang gabi din po sa inyo at magandang gabi din po sa mga taga-subaybay po natin. Update po muna tayo dito sa binabantayan natin bagyong si Uwan mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 p.m. So ito pong si Uwan ay patuloy na lumalayo na ng ating bansa at ang ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa line 175 kilometers west ng Sinait, Ilocos Sur. May taglay na lakas na hangin 120 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 150 kilometers per hour. Ito'y kumikilos northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. Sa ngayon po, nasaan po natin patuloy na pong pahina itong si Bagyong Uwan kahit nasa typhoon category pa rin naman po siya. Pero sa ngayon, habang papalayo po siya ng ating bansa, meron pa rin naman tayong mga tropical cyclone wind signal number 2 dito sa Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, northwestern portion ng Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, western at central portions ng Pangasinan at northern portion ng Zambales. Signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, rest ng Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, rest ng Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon kasama ang Polillo Islands, Occidental Mindoro, kasama ang Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Calamian Islands, Camarines Norte at northwestern portion ng Camarines Sur. Ayon po sa ating forecast track, posible pong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Uwan mamayang gabi or bukas na umaga at posible rin po ito ulit pumasok po ng ating PAR. Pero kung pagpasok po ito ng ating PAR ay wala na po itong magiging epekto sa atin at dito na po ito patungo di sa may Taiwan at hanggang sa bumaba po ang kanyang category bilang isang low pressure area. Pero sa ngayon po, iba yung pag-iingat pa rin po sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga areas na under pa rin po ng tropical cyclone wind signal dahil naasahan pa rin po natin malalakas na hangin pa rin po ang mararanasan po nila. Yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chenel Dominguez po, magandang gabi.
Chanel, may mga questions lang kami, no, para sa iyo, para lalo lang namin mas maintindihan. Kasi yung mga forecast po natin ng mga nakaraang araw, sinabi nga na maaaring ito yung pinakamalakas na bagyo ngayong taon. At ano ba ang naging assessment ninyo? Kumbaga parang hindi naramdaman talaga yung worst case scenario, buti na lang ano, ng ating mga kababayan.
Yes po.
Kasi sabi niyo pwede itong maging hanggang, umabot ba tayo? Signal number 5?
Super 5?
Naging super typhoon siya, pero kumbaga para ang inasahan talaga natin yung talagang maraming pagbuhos ng ulan, yung katulad ng nangyari sa Cebu kamakailan.
Yes po. Yes.
Ayos po, mabuti na rin po na nakapaghanda din po yung mga kababayan po natin kung magkaroon po man tayo ng worst case scenario. Pero tama naman din po yung assessment din po natin na posible po siyang lumapit po dito sa may Catanduanes po, which is yun po yung makikita natin sa mga balita po na malaki pong bahagi po ng Catanduanes na naapektuhan po at may mga pagbaha pa rin ngayon. At tama rin naman po yung assessment po natin na ito po itatama dito sa may Central Luzon or dito particularly sa may Aurora. And then due to interaction na rin po niya kasi sa kalupaan, humina din po ang kanyang taglay na lakas ng hangin at pati na rin nabawasan din po yung mga pag-ulan na kanyang dala, dulot ng lumiit din po yung kanyang diameter.
Oo. So ano ba ang reason kung bakit ganito na medyo humina siya, kumbaga, no? Lumiit rin sabi mo ang diameter, humina yung ulan, pati hangin. Totoo ba yung mga balita na nakikita natin ngayon na mga sineshare sa internet <laughs> ngayon sa social media na kesyo raw dahil sa Sierra Madre ang dahilan kung bakit humina itong si Bagyong Uwan?
Oo, yung Sierra Madre.
Yes po, factor din po iyon dahil po tumama po siya sa kalupaan. And then yun po, nawawalan din po ng, hindi din po nakakakuha ng energy dahil ang bagyo po ay nagpa-fuel po sa kanya ang init ng karagatan. So dahil po sa interaction niya po sa karagatan, yun po, nabawasan po yung kanyang, yun po, yun sa Sierra Madre po, considered as kalupaan naman din po yun. So yun po, nagkaroon po siya ng pagbawas din po.
And Chanel, sa mga susunod na araw, finally, mapapahinga na ba tayo sa mga ganitong klaseng bagyo?
Sa ngayon po, wala naman po tayo nakikita po for the next 3 to 5 days po. So yun.
Etong pag-recurve niya, ano, maapekto na Batanes or totally wala na to? Kahit may weather system pa makaka-apekto dito?
So according po sa ating cone of probability, posible po dito na lamang po siya maka-apekto sa may Taiwan po. Pero kung meron possible din po, kung yung lawak po niya ay ganun pa rin po, is posible pa rin po na maka-apekto siya dito sa Batanes, Babuyan Islands at ilang parte po ng Northern Luzon.
Okay.
And sa mga susunod na araw, asahan natin na gaganda na ang panahon, no, Chanel? At ilang bagyo pa ba ang maaaring pumasok sa bansa ngayong taon?
Yes po. Posible pa po kasi pag December po, 1 hanggang 2 po.
Okay. Nako, meron pa rin pala yun.
Okay, sana matapos na, no?
Oo nga, sige. Nako, maraming salamat. PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez.